Jose Manalo.
Jose Manalo? Ha, alam niyo yung larong Jose Manalo?
Madali. Madali lang to.
Parang gano'n lang. Jose, mumura ako nito eh. Muntik ako magmura eh. Ang daming ilalaro ba?
Ituro yung pisngi.
Ba't yung, may problema ba tayo sa pisngi ko?
Ay, dito ka nakaturo eh.
O, di Jose. Jose, Manalo. Huwag masyado itaas. <laughs>
May, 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 bakit?
Uma, gumaganda na eh. Gumaganda, gumaganda na yung panahon eh.
Para,
Pinadidilim mo eh.
Be, may parang may namumuo bang sama ng panahon?
para may,
Okay, gana. Jose, oh, practice. Go. Jose.
Jose!
Sabi ko sa inyo.
Jose?
Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose!
ah, mali.
<laughs> Oh, practice lang yun ha.
Ah, practice pa lang yun, ha?
Practice pa lang yon, practice, practice.
Huwag mo rin masyado itata. Ikaw nga, tinatapat pa rito yung... Okay, ready?
O sige, ready?
Ready. Game na to
Simulan
Ganon, ha?
ha.
natin. Totoo na to.
Game na to, bossing ha. Okay, ready.
O, game na to, game na.
Kailangan malakas ang boses ha.
Okay.
Okay, ready. And go.
Jose! Manalo! Jose! Manalo!
Ah, matagal ha. Kailangan mabilis ha. Ulit. Ready. Go.
Mabilis!
Jose!
Manalo!
Jose!
Manalo! Jose!
Ah!
<laughs> Eh, ganun talaga bumabalik. Thank you. Walang pakalatin.
Thank you.
Thank you. Ay, meron ka pang gift pack.
Meron ko regalo galing na Eat Bulaga.
Regalo. Galing Bulaga.
Ayan, o.
Thank you po. Thank you po.
Okay.
Next.
O, apat na lang.
Next.
Apat na lang, apat na lang, pare.
Okay, ready. Go.
Jose! Manalo!
Ano, ano? Nadadalawahan ka na.
Ma mawawala yung relo mo. Sige. <laughs> Okay, ready. Go.
Jose! Manalo! Jose! Manalo!
Jose!
Manalo!
Ay, talo na. Gumanong ka. Dapat taas agad ha.
Oh, kailangan
Oh.
Oh, dapat ni Manalo.
Thank you po.
Kailangan mabilis, kailangan mabilis.
Oh, ah, may premyo pa rin naman
Oh, yun din ha. Okay, okay, okay.
May premyo, may premyo.
yan.
Ay, eto, eto.
Tatlo na lang.
Tatlo na lang.
Okay, ready. Ready. Go.
Jose! Jose!
<laughs>
Hindi na siya nakakain!
Nagulat, nagulat.
Sabi niya, Jose, Jose.
Ay, eto. <laughs> Thank you. Ay, eto.
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Ayan na, ayan na. Naku, dito talaga masusubok ang kakanyahan niya.
Ate, ganun mo. Galingan mo, ha. Baka talunin ka nito, maharot to. Likot-likot.
Ito ba, ilang taon ka na rito po?
Bago pa lang po.
Gaano ka bago?
Ah, kaya pala hindi pa
Kahapon lang, ano po?
Isang buwan po.
magaslaw.
May isang buwan pa lang.
Isang buwan, kaya parang nahihiya-hiya pa siya.
First time mong bumiyahe.
Oo.
Hindi po.
Pang ilan na?
Pangalawang balik po. Nung, opo, opo.
Dito rin.
Third contract.
Okay. Okay, ready na. Okay, ready tayo, ha.
Okay, andyan na.
Jose,
Galingan
Ah, okay na.
Manalo.
nyo, ha?
Okay.
Galingan nyo. Kasi ang premyo natin dito, one hundred thousand.
one hundred thousand.
<laughs> E B items plus one hundred dollars. You,
Okay, ready. Ready. Lakas boses, ha. Ready. Go.
Jose! Manalo! Jose! Manalo! Jose! Manalo! Ala!
Gumanti ka, Jose.
Huwag mo kasi.
Gumaganti ka yata eh.
Sinusubsob yung, sinusubsob yung mukha, eh.
Gumaganti ka eh.
makaduldul ka naman.
Sorry.
Galit.
Dagdagan ko na lang Bioderm. Para pang tanggal ng ano. Halika, okay. Huwag niyo sukurin kasi. Okay. Okay, ready. Go.
Jose! Manalo! Jose! Manalo! Manalo!
Ah!
Oh, bawal lumipad! Bawal lumipad!
Hoy, bawal lumipad.
Panalo si Colette.
Bawal lumipad!
Maaga pa, huwag ka muna lumipad.
Bawal lumipad!
Galing. Ang galing.
Jennifer, ito, tanggapin mo ang mga Eat Bulaga items. Meron tayong mga t-shirt dyan at kung ano-ano pa regalo. At yung one hundred dollars sa pinangako ni Jose, ayan.
Nasaan? Nasaan?
Asa na?
U S dollars, ha?
U S yan. Oo.
Pwede ka nang sumunod sa boyfriend mo.
Akala niya Philippine dollars. Hindi.
Okay.
Wala, umiiyak. Ano nakakaiyak doon?
Pauwi na rin ako. Kailangan ko to, pauwi na rin ako.
Pa- pandagdag.
Ah, pauwi daw siya.
Opo. Itong September, pauwi na po ako. Kailangan wala akong pera.
Jennifer.
Kailan, kailan, kailan ang uwi mo?
September po.
Pero pag uwi mo, ano yung nilalaanan mo doon sa perang dala-dala mo?
Ito po. Pag-aaral po ng anak ko to. At saka yung mga pagkain sa kanila po iisipin yun.
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Importante po yung anak ko.
<laughs>
Eh, naiyak talaga siya kasi nag-iip, nag-iipon siya pauwi.
Jennifer, Jennifer, isang tanong na lang. Gano'ng kahirap ang buhay dito sa Hong Kong, lalo na katulad mo, malayo sa iyong anak, malayo sa iyong, uh, uh, sa iyong mama, sa mga kamag-anak mo sa Pilipinas. Walong taon ka na rito. Gano'ng kahirap yun?
Sobrang hirap po talaga dahil kung kailangan mo sila, wala sila. Tapos kung may sakit sila, masakit ka, wala din. Kahit anong problema, wala kang masasundan kasi mga kaibigan mo, hindi mo alam kung totoo ba sila sa'yo. Kaya praise Lord, thank you.
O sige, huwag ka na umiyak. Tumalon ka na lang. Talon, talon. Sige, talon, talon, talon.
Ah! He, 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 he.
Palakpakan natin si Jennifer.
Thank you!
Congratulations.
Saya nito, oh.
Oh, ingatan mo yung telepono mo, yung relo mo.
Thank you, ni Muday, ha?
Salamat, ate.
Sige, balik ka na ron.
Bossing! Bossing!
Ay!
Bossing! Ah, may additional galing kay...
Ha?
Hoy, halika!
Oy, halika muna rito.
Meron pa raw, meron pa raw. Kanino galing to? Galing sa TinBo. Ay, teka, ikikwento ko sa inyo kung ano yung TinBo. Ito pa, oh.
Halika dito, Ale!
Uy, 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 one hundred dollars pa. two hundred dollars na yan.
Pag sinuswerte ka nga naman, oh.
Eh, pauwi na naman siya. At least may papasalubong ka.
Kay Sir.
Ayan. Okay lang yan. Okay, tayo ka. Tayo ka. Okay lang yan. Basta yan, ibigay mo sa pamilya mo. At yung sinasabi mo, hindi mo alam kung sino yung tunay na kaibigan mo. Basta ang gawin mo, magtrabaho ka na magtrabaho. Huwag mo silang tignan, ang tignan mo yung pamilya mo. At lagi ka magdadasal, ha? Masaya ka? Pera mo ng two fifty, pera mo two fifty.
Okay.
Oh!
Oh, ba, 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 ba!
May isa pa!
Oh, may one hundred pa.
Ba, ba, halika, iha. Pangalan mo, what's your name?
Shaylee.
Paharapin mo sa tao.
Kanino galing yun?
Kay M V P at M W L.
Oh, naman.
Oh,
Ah!
Another hundred dollars.
Thank you.
nakaka three hundred ka na, ha? Ayaw na umalis, oh.
Ah, oh, ayun na. Hindi talaga, alam mo,
Ayaw na umalis, oh.
two hundred, oh.
meron na ba,
Binibilang na.
four hundred na, four hundred.
meron na bang dumating sa buhay?
Ah, two hundred pala yun.
May dumating na ba sa buhay mo na kailangan, kailangan mong umuwi dahil merong isang anak na may sakit na nangyari na ba sa'yo?
Meron po minsan, minsan malalaki na lang po ako para magkapera.
Uy, wag. Kuya,
Uy, wag mong gawin yun.
Huwag mo gano'n.
manlalalaki na lang, wag.
Masama yun.
Ikaw ang mapeperahan, siguro ka.
<laughs>
Oo.
Uy!
Yan ang iingatan nyo. Pangalagaan nyo yung pagkababae at yung pagiging Pilipino ninyo. Number one yan.
Tama.
Okay. O, sinabi mo yung lalaki, binabawi na nila yan.
Okay. Sige. Sige, Jennifer, congratulations, ha.
Thank you!
God bless you. Mag-ingat ka.
Congratulations!
Congrats, ha.
Salamat po.
Thank you po, ate.